Hello guys, good morning. Binalikan ko po itong lugar kasi sayang din naman yung aking pinaghirapan dito. Ah, hindi para magtanim kundi gumawa ng mushroom. Ayun sa baba, ayun. Okay, tara para makita nyo. Ang tawag sa mushroom na yan is Bulbaliera mushroom. Yan. Taas tong bundok na to kaya may hagdan. Ah, <laughs> hagdan eh. Nadirusay ako dito kanina. Ayan. Ganda itong lugar, mapresko. Kaya gustong gusto ko dito. Eh, may project ako dito, mushroom. Ito nga pala ay kulungan ng ano, ng manok. Baka pabo ang ikulong dito, pabo. Yan na. Gawa na yung kulungan nila. Ah, nandito yung pinsan ko. Siyang nagtatrabaho dito ng pabo kanya. Sa kanya yung manok sa pabo. Ito yung aking ginagawang mushroom guys, oh. Oh. Yan. Dito ko to ilalagay. Ano yan, Lina, ano yan? Upuan. Tadtaran. <laughs> Eto guys, oh. Nakakita na ba kayo nito? Ito yung dahon ng saging. At ito ang ating gagawing Bulbaliera mushroom. Yan, nakatambak. So, yan lang guys. So, good morning. Whew, galing ako doon sa taas eh. Nagbaliktad ako ng ano, ng isang variety din yun na ano, yung oyster. Napakaganda kasi dito dahil ano, ang dami po ditong mga saging. Sayang naman. Ayan. Iba talaga ang province. Tingnan mo naman yon. Kumpleto dito. May ano, may kwatro kanto na gin. <laughs> Tapos <laughs> may, may papaya na pulutan, no? <laughs> Ano to, ano to?
Sito. Sito pinanghalo ko rito.
Sito, chi cheeser. Yan. Ayan. Okay.
Pati
So yun mga guys, talagang ang buhay ang ganda. Ganda ng buhay pagka nandito ka sa probinsya.
Yan na. Ito din tinaniman ko ng kamatis no, namatay lahat. Grabe. Luminis ah. Maliwalas ng lugar. Oh, lalagay kami dito ng kubo. Dito ko ilalagay ang mushroom na yan. Dito sa tabing to. Ayan. Saan ka nakakita? Ang kambing namin kumakain ng abo. Ayan oh. Oh, kumakain ng abo yan. Halika dito, halika. Bless ka kay Lolo. Bless. Bless kay Lolo, bless. Oh, ayaw. Oh, ayaw daw niya. Kumakain siya ng abo, ayan oh. Yan ang kambing. Ang papaya namin to, giant. Lalaki oh. Oh, kita niyo yung papaya. Ang saging namin dito, ang gaganda. Papahinugin sa puno, pipitas-pitasin na lang. Oh, di ba? Oh. Oh, ayan oh. Oh. Saka sa lugar na ito, walang magnanakaw dito, guys. Disiplinadong tao dito. Kung sa parteng ibang lugar to, wala na to. Hilaw pa, kakainin nila yan. Ganyan. Kakainin nila yan. <laughs> Sobrang gutom na ng tao ngayon eh. Ayan. Kapag na-develop na to, lalagyan to ng poultry. Sa baba, dito ang mushroom. Ayan. Ganyan lang. Ano, kambing, kumusta ka dyan? Ha? Ha? Oh, bless ka. Oh, yun, oh, mabait na kambing to. Hmm. Na, nagapos na, na, na ano na, lino. Natalian na ang paa. Nakahilig mo magbigti. Oh, teka, teka. Ayan. Dalawa yan, namatay ang isa, sayang yung isa. Oo. Hmm. Oh. Ayan ang kambing. Oh. Ibang klase kung sumis, dumidi ang kambing. Kung kayo ang didihan ng ganyan, sigurado magkakaroon kayo ng ano, cancer sa breast cancer. Binubunggo niya eh. Ayan, yan lang guys. Subscribe and like. Yun lang ang kailangan sa YouTube channel na to. Good morning everyone. God bless. <laughs>